Recommended syempre si Sir. Talagang ano, very detailed. Talagang kahit sulok ng sasakyan, ah, yung paint, yung ilalim, talagang ginapang, ah, every detail talaga approved.
Yes. So guys, shout out guys, no, muli si Mister Pads, kasama po natin si Sir Ernest na bumili po ng B M W two thousand twenty-two. So chinek naman po natin ang lahat nito, yung makina niya, under chassis, engine, pintura, or to by lubog. Tinignan natin yung wiring engine. So far, sa pag-check po natin ay okay naman po at nirekomenda po natin kay sir na pwede niya nang bilhin tong unit na ito at wala naman pong problema. At plano nga namin siyang i-lifter, kaso lang ha, wala pong available. So masasabi ko lang po sa unit nito, pagkatapos nito sir, uh, pwede mo itong ipa-P M S kasi naka anong ano to, eighteen, so magiging twenty thousand po siya na ano, pa P M S, bali two thousand na lamang, magiging twenty thousand na siya.
Hmm. Okay.
So ang sa twenty thousand po niya, kadalasan change oil, uh, preno lang naman po bang bubuksan harap likod, checking lang naman po, wala naman, hindi ka masyadong gagastos doon, labor lang kasi ang pag twenty thousand yung preno mo sa harapan linis, sa likod linis, tapos konting check ng pambelt at change oil.
Hmm.
At kung ano po yung oil na ginagamit nyo po sa B M W, so yun po lagi ninyong gagamitin. Huwag po kayong paiba-iba ng langis.
Okay.
Kung anong recommendation, yun na po yun.
Hmm.
Para maiwasan po natin yung tinatawag po natin sa engine po, kasi paiba-iba po tayo ng langis, nagkakaroon po ng sticky, nagkakaroon po ng pangit po ng performance sa engine. Kahit ano pong sasakyan. Kung Shell po, Shell po, pero siyempre ang B M W may special po talagang langis to. So yun po yung gagamitin natin. At nakita ko po yung papel naman po, okay naman po yung papel ni, ni Madam.
Okay naman lahat.
At lahat naman po okay. So hoping na unit po ito ay ma-enjoy nyo po, sir. <laughs> So hingian po. Sir, ano po ba masasabi ni sir, no, sa pag-check po ni Mister Pads sa, sa unit ninyo, na satisfy po ba kayo sa ginawa po natin pag-checking?
Ah, <laughs>
Tulad nga po sabi ko sa inyo, pag nag-check po tayo, more than one hours po tayo nag-check.
oo. Oo nga eh.
<laughs> Oo.
Medyo ano, ang tagal talaga kasi very ano eh, detailed eh.
No po, kasi hindi, na, hindi naman porket B M W yung unit ninyo ay matagal mag-check.
Hmm. Hmm.
At talaga hanggat maaari silipin po namin lahat.
Hmm.
At uh, na wala pong makatakas sa paningin namin, pintura, lahat po yan, iniisa-isa po natin.
Hmm.
So ano po masabi ninyo, sir? So,
Siyempre, ano, highly recommended siyempre si Sir. Talagang ano, very detailed. Talagang kahit sulok ng sasakyan, ah, yung paint, yung ilalim, talagang ginapang, ah, every detail talaga Approve.
yes. So, <laughs> sir, ah, maraming maraming salamat sir sa tiwala niyo.
<laughs>
Si sir nga po at uh, nakailang beses kami schedule kasi hindi po available yung time ko, talagang hinintay niya ako.
<laughs> Oo nga eh.
<laughs> Pero na
Actually, hindi naman ako yung magdadrive nito, yung wife ko, parang gift ko sa wife ko. <laughs> So,
ah, yun. So, yun nga po no, nakakatuwa lamang.
mm, mm.
Sir, salamat sir sa tiwala niyo kay Mister Pad, sir, ha.
Thank you. Thank, thank you, sir. Thank you, thank you.
God bless po. Thank you.